Ito na ang pagsabog na parang bulkan ang banggaan sa dalawang halimaw na team sa N B A, O K C versus Warriors. Ito na, dumadako na tayo sa ating pagchichismis sa first quarter. Ito na, Warriors, post. At ito na, pasa kay Curry, Curry, good for two ang kanyang layup. Welcome back, Stephen Curry, ang ating idol sa three points. Ito na, Pelicans, dumidiskarte si Seri at ito na, Kyle Clubhouse Pelicans. Pelicans, good for two ang kanyang layup. Halimaw itong Pelicans to. Once again, Pelicans. Pelicans, ito na, dumidiskarte si Seri. Bumitaw ng fadeaway, good for two ang kanyang binitawan na fadeaway. Halimaw itong, naghahalimaw itong Pelicans. Ito na, Warriors, Kuminga, Malunggay Pandesal, bumitaw ng floater, good for two ang kanyang binitawan na floater. Aray ko, sakit ng ginawa mo. Ito na, S G, S G, S G, sumasalaksak, good for two ang kanyang layup. Parang nabanggaan na si S G A at ang ating idol na si Stephen Curry. Tingnan natin ang replay ng ating radyo. Aray ko, sakit ng ginawa mo! Mga idol, dumadako na tayo sa second quarter dahil ako ay maglalaba pa. Parang under desire ang mga mister ay naglalaba. Ito na, O K C, Alex Caruso, ang kambing na kalbo, bumitaw ng long distance relationship. Pasok na naman ang kanyang binitawan na long distance relationship. Halimaw itong Alex Caruso, ang kambing na kalbo. Aray ko, sakit ng ginawa mo. Ito na ang ating idol, Warriors. Bumitaw ng long distance relationship. Pasok ang kanyang binitawan ni Buddy Hield. Halimaw po ito ang ating idol. Siyempre naman, hindi pa huli ang ating mga idol sa Warriors. Ito na, ito na ang ating L V P, L V P, L V P. Bumitaw ng fadeaway, good for two ang kanyang binitawan na fadeaway. Halimaw po ito, humahalimaw po ito ang ating S G A sa free throw. Score forty sixty-one, tambak mula ulo hanggang paa ang inabot sa ating Warriors. Mga idol, dumadako na tayo sa ating third quarter na pagmamarites. Ito na ang ating R V D, ang champion sa wrestling. Grabe mga idol, napakasakit ang ginawa ng O K C sa Warriors dahil sa score na seventy forty-nine. Ito na, Stephen Curry, Stephen Curry, sumasalaksak, good for two ang kanyang salaksak. Buti na lang nakasalaksak si Stephen Curry, score seventy fifty-three, halimaw pa rin ang O K C. Ito na, beat the buzzer, ito na, sumasalaksak, good for two ang kanyang salaksak, parang bakang nakahiga. Ito na, dumadako na tayo sa ating final na pagchichismis. Aray ko, sakit ng ginawa mo, fourth quarter na pala. Ito na, Warriors na mamadali, bumitaw ng long distance relationship, pasok ang kanyang binitawan, bang bang. Ito na, O K C, may hawak ng bola at steal ng Warriors, Warriors na mamadali, ito na, ito na, ito na, dak dak, taktak puwit sa mga chismosa pa rin. Nag-shoot time na ang ating Warriors. Ito na, ito na, hawak kamay na ang ating dalawang magaling na coach.
Mga idol, at sa wakas, umaaray ko, sakit ng ginawa mo ang ating Warriors dahil tinabakan sila mula ulo hanggang paa. Ang nanguna sa kanilang tambak, ang Pelicans.